Alright mga kayamis, para sa part five ng ating Pares Overload Challenge, titikman natin tong Walastik ni Bombastic Pares Overload. Yan, one hundred pesos din. No? So, only rice, only sabaw, plus lechon, plus bulaklak. So, wala lang siyang ano, drinks, no? Walang ano to, no? Free drinks, no? Wala, no? Wala, no? Drinks ba? Yung drinks?
Yung ano boss, one forty-nine.
Ha?
Yung one forty-nine.
Ah, yung one forty-nine na meron.
May, may itlog na, may drink, may laman pa ng ano.
Ayun, so ayun, no? Parang okay yun. Ah. one fifty, meron ng ano, no? May drinks na. May ano pa yung kuya? May baka. May baka at ano pa? Ano ba yun? Sa may baka. Baka raw yung isa eh. Parang gusto ko yun ah. May itlog din daw. So parang trip ko yan ah. So yun, titikman natin to para sa ating part five ng Pares Overload Challenge. Bago natin tikman ang Diwata Pares Overload sa ika part ten. So chibog na tayo ng kanilang Pares Overload. Oh mga kayamis, so kakaiba ang sabaw nito. No, yung sabaw niya eh iba kulay, no, sa usual na pares natin nakikita. Usually kasi yung pares natin nakikita ay kulay brown, no. Ito ay creamy yung kulay, no. May pagka-creamy, no. Ayan, so itong pares nila na to na kinuha natin is yung tag one fifty kasi ito, ito yung pasok sa ating requirement na criteria sa ating Pares Overload Challenge na may free soft drinks, free rice, at saka itong ang pares. No, so tingnan natin yan. Ayan, no? Ah, pwede na, no? Marami din laman yan mga kayamis, no? So dapat lang na nga naman kasi one fifty to, no? So tikman na natin to mga kayamis, no? Excited na matikman, mukhang masarap din to. Tikman na natin ang pares ng Walastik ni Bombastic na tag one forty-nine pesos. So ito na nga mga kayamis. Tinikman na natin ang Walastik ni Bombastic na Pares Overload. Dito yan actually mga kayamis sa may Molino one, Bacoor, Etivac. So meron sila actually ditong dalawang klase ng offer ng kanilang Pares Overload. Yung isa yung one hundred pesos na meron lamang siyang only rice at saka only sabaw. Tapos yung sahog ng kanilang pares. Tapos yung isa naman mga kayamis ay yung kanilang tag one fifty pesos. Ito yung tipong tatapat talaga dun sa mga one hundred pesos na mga Pares Overloads na natikman natin previously. Except lang dun sa part four. Tapos, ang maganda rin dito sa isang Pares Overload na nila na ito ay may kasama na rin siyang free egg. Pero one fifty mo nga lang binayaran.
So ito na nga mga kayamis, tinikman na natin yung Walastik ni Bombastic Pares Overload. So honest review mga kayamis, no? No, pwede na kasi ah, para sa akin hindi siya ganun kasarapan. No, ah, dito mo rin mapapatunayan na hindi porket mahal ang presyo ng ino-offer na produkto ay super masarap na or masarap na. So dito sa pagkakataong ito, hindi natin napatunayan yung ganong minsang sinasabi ng mga kumakain sa mga iba't ibang klase ng kainan. Kasi dito, I would say na mas nangingibabaw pa yung sarap ng ibang mga pares na natikman natin nung nakaraan kumpara dito sa pares ni Walastik ni Bombastic. Pero again, masasabi ko nga, ah, yung lasahan nito ay pwede na. No, pwede na. And then, ito pa mga kayamis, no, sa totoo lang, no, hinigh blood din ako eh, nung kumain ako nitong pares nila, no. Siguro dahil nga rin doon sa mga sahog, no. And then, ayun nga, napabili tayo ng pineapple juice para bumaba yung ating high blood ng konti. Hanggang sa pag-uwi ko ay medyo high blood pa rin ako, masakit pa rin yung ulo ko. Hanggang kinaumagahan pagkagising ko medyo masakit yung ulo ko. Tapos mga bandang patanghali medyo nawala na yung pagka-high blood. Pero yun nga mga kayami, eh, sa masasabi natin sa lasa nito ay nandun lang siya sa parte na pwede na, no? At kaya mga kayami, eh, kung gusto niyo matikman tong Walastik ni Bombastic, baka masarapan kayo gaya ng mga katabi kong kumain rin ng pares. Actually rito kasi mga kayami, meron din ako nakasabay na iba pang kumakain ng pares. Yung iba may natira, yung iba naman eh ubos naman yung kanilang pares. Actually nakapag-request pa sila ng unli sabaw. Ako nga actually, hindi na ako napa-request ng unli sabaw. No, uh, actually hindi pa nga umabot sa kalahati yung nakonsumo ko na uh, pares na kinain. Tapos, although nag-extra rice ako kalahati, pero hindi ko rin naubos eh. Actually marami pa nga yung extra rice na na ano na natira dito sa kinain ko. So ayun lang mga kayamis, at kung gusto nyo i-try, tikman ang Walastik ni Bombastic, punta na kayo dito sa may Molino one, Bacoor, Etivac. Akti mga kayamis, nahilo ko dun ah. Pa, alam mo yun, pa ako high blood dun sa kinain ko pares. Ano kasi, overloaded kasi siya talaga sa, sa sahog, no? Lalo na chicharong bulaklak, pati yung Lechong kawali. Grabe, kakahilo na, kaya napano ako, napa pineapple juice ako, no? So yun, no? Yun lang <laughs> nahilo ko, kaya tumigil na ako kumain, no? So mukhang magpapahinga tayo dito ng mga isang araw kakakain ng pares, no? At i-prepare natin ang ating part six ng ating Pares Overload Challenge. No, ito, itatry na natin kumain sa ilan sa mga sikat na parisan, ah, na nagtitrending ngayon na overload pares din, gaya nila Rosmar at ni Encanto Pares Overload. Let's see kung makakain tayo, ah, sa mga susunod na araw this week. So yun lang mga yames, have a great day sa inyo lahat. Abangan nyo ako sa part six. Bye!